Ito. <laughs> Ano yung nangyayari ngayon?
Go, Sheila!
Yan, nababad trip na si Sheila.
Nagugutom na ako.
Bangag. Yan. At ito, nasa Mang Inasal kami.
Si ate, pinapansin kami.
Eto, mukhang tanga na kami. Kasi <laughs> 30 minutes ata kami nag-aantay.
45 na, 45. Grabe.
45.
Matagal na.
Grabe, tawa na lang kami ng tawa kasi gutom na talaga kami.
Oo, kasi na maingay daw tayo. Sabaw na lang na muna tayo.
Halo-halo na lang. <laughs> Ayan, gutom. <laughs>
Paghati-hatian nyo yan, Clarice. Oh, guys.
Tapos ayan, dalawa lang. <laughs> Ayan, bangag na bangag na po. <laughs>
Ikaw, <laughs> ako matagal na. Hindi na talaga bumalik sila.
Pagkakaalam ko talaga, dapat libre na tayo. <laughs>
Grabe, libre, my God.
Sa Shakey's kaya, pag late, may libre kang Mojos.
Ano yun?
<laughs> Ano yun? Ayan, ang nagagawa ng kabaliwan ng gutom. Saan? Yan ang 99 pesos namin.
May sasabihin dapat ako eh.
<laughs>
Nakalimutan ko.
Baba ka na nga, Roma. <laughs>
Uy, anak ko!
Takbo. <laughs>
Sayang, hindi nagbaba.
Ayan.
Bakit ako wala sabaw?
Ay, ay, oo nga. <laughs> Ako ba to? Wala.
Ayoko na, ayoko na.
Wala na nga order, wala akong sabaw.
Wala lang ang yelo. Ayan. Sana lang. Nasaan na ba sila, ano? Kaya babalik. Wala na, nag-date na yung mga yun. Thank you po. Thank you po. Kayo lang po ang aming saving grace.
Ito na talaga ang 99. Ito ang part 2. May sabaw kami, wala namang spoon. <laughs> Diba ang saya? First time mo makikita ang bangag si Sheila dahil sa gutom. Diba?
Sheila May Dorte.
Tapos ayan, tumatakbo yung mga tao.
Sheila May Dorte.
<laughs> At nagpapakabaliw pa rin si Rom. <laughs>
Ay! The scream!
Upload ko kaya sa YouTube to. <laughs> Inaabuso na po kami ng Mang Inasal.
Tama na!
Nakikita ba ako?
<laughs> Hindi. Hindi ako nakatutok dyan yung camera.
Hi! Bangag ka na ba? Gutom ka na?
Ano, gusto niya daw kumain ng corned beef.
Nang?
Ng corned beef.
Pinapasa niya. Alam mo ba lahat ng gamit niya sira dahil gusto niya sabihin, si Ryan!
Si Ray.
Ala, gusto ko bang masira yan?
At yan, nakatayo na po si Roma. <laughs> Masarap ba? <laughs> Masarap ba yan, ha?
Oh, super sarap!
99 pesos yan. <laughs> Yay! Meron ng utensil.
Yay! May sabaw na kami!
<laughs> Grabe. Yan na ang itsura nila. <laughs>
Akin yan, akin yan! Yung 1990 sa'yo pala yan. 1997.
Salamat po sa
Salamat po, Mang Inasal. Dininig niyo.
napaka-late.
400 years of existence.
<laughs> Sa 1 hour late to 400 years na late. Wait lang. Oh, Alisa!
Sa wakas, after 400 years, ito na,
Yes! <laughs> At ngayon, tapos na kumain si Roma.
Busog na ako.
<laughs> Talaga. <laughs> Isang employee lang ang matino.
Ang galing ni Ate.
Ayan, mga satisfied na. Actually, mga tahimik na dahil satisfied na.
The best si ate, the best. Si ate lang, si ate.
Siya lang. <laughs> Siya lang ang matinong employee. Alisa, asan ka?
Dapat may tip.
Busog na ba? <laughs> Di pa rin?
Walang pa.
Si Clarice. <laughs> Ha?
Nakita ko si ano.
Bakit ganun?
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Bakit?
Sobra.
4, 6.
Okay lang yan.
Okay lang yan. Dahil tayo dyan.
Sobra ng,
10 piso.
magkano?
10 piso.
<laughs> Ba't ka tumatawa? <laughs> Si Ryan, si Ryan. <laughs> Sira ba yan?
Sira yung cellphone ko.
Ooh, lahat cellphone.
Hindi, sira yan.
Ooh.
Harangin ko.
Abangan talaga natin. Abangan natin.
Oo.
Hi, say hi. <laughs> Sarah. <laughs> Okay.
Ano? Mga busog na.
Na, ano?
Sakto lang ah, 60.
Oo nga, akin pala yung sukli.
Weh! Weh! <laughs> Ewan ko lang ah. Ewan ko lang ah. Ano kaya yun? Saan kayo pupunta? Uy, grabe, 1 minute.
Nagtago si ate, nagtago.
Ipo-pause ko ah.
Nagtago si ate.
Ay, yan pala, naka-record na ulit. Pinaus ko eh.
Pero ang kapalit, di na tayo kakain dito ulit.
Actually, record, video yan. <laughs>
Video nga ito, mga ading. Let's go.
Mas matanda ka ba?
Joke lang. <laughs>
Bata, kababata. Kababata, hindi mas bata.
Mas bata. Parang ano, ganyan, ganyan po kakalat pagkatapos kumain.
Tara na, akin na. Joke lang.
Pagkatapos kumain ng Mang Inasal. Pagkatapos kumain ng Mang Inasal. Ganyan po kakalat. Really, ganyan talaga. As in.
Bakit sa KFC, hindi tayo nagaganyan?
Kasi, self-service.
Hindi tayo pinapahirapan ng ganito.
Uy, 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 nalagyan mo ng camera.
Ayan na.
Ate!
<laughs>
Congratulations po! Thank you po, kahit kayo lang nag-ano sa akin.
Excuse me, ma'am.
Thank you po! Binidyohan mo ba yun?
Asan na? Oo. Tapos na ba? Stop ko na?
Nakuha mo ba yun?
Oo.